Ito, walang bayad, guys. Libre yung tubig na dito. Hi po, mga ka-idol. So, masantos ya ngarin sikayo, hermano, hermana, and mga ka-idol, mga kalods, mga guys, na siyempre, taga Pangasinan, bilang pagrespeto, no? Yun, ulitin ko, once again, masantos ya ngarin sikayo, hermano, hermana, and sa Bisaya, maayong hapon, no? And sa Tagalog, magandang hapon po. Eh, kaninang ano, kaninang tanghali, hindi tayo naka-video. Medyo sobrang pitang dito sa Pangasinan. Yeah. Sobrang pitang talaga, kaya mainit. Kaya ngayon guys, ngayon lang tayo naka-video, mga kalods, mga ka-idol, mga lodi ha. Bibidyo natin ngayon ang bago nating kabanata, char. <laughs> Ano guys, magdidilig daw ng halaman. So, ako ay taga-bomba. <laughs> Yun guys. So, papakita natin. So, tara, let's go. So, yun guys, so, tayo ay taga ano, taga Teka lang.
A few moments later.
So ayan guys, oh. Pakita ko lang <laughs> maliit na halaman. Ayan. Ayan. Mayroon ng papaya. Ayan. Dati yung ano daw yun guys, dun sa dulo, may mais yun daw, doon dati daw. Oo. Tapos dun din sa kabila guys. So, yan yung halaman nila. Maliit lang. Tapos may tanim silang niyog. Ito yung mga bulaklak na guys. Oh. Ayan. Yan ay dinidiligan. Para hindi daw sa maano guys. Hindi daw sa ano ito, matuyo. Ayan. Bagong dilig lang guys, mga ka-idol. Ayan. So, sobrang init lagi sa Pangasinan.
Sabi na, bala ko yan. Oh, sabi yan. Sabi mo mga puno, mga triangle, 200. Tinira pa.
So ayan guys, natusok sa pako.
Pero pag nabaklas,
Kalawang pa naman yung pako.
lahat ng mga sira eh.
Sakit ah.
Sira na kasi eh.
Ay, natusok tayo guys ng pako.
Sira yun, hanggang yun, sira na.
Hindi.
Pero kung sa mga lalaki sa amin, pwedeng mga pwedeng gold.
Ang sakit. Hirap itayo.
Ako talaga, nung basta ako sa barangay lang, tawag ng barangay.
Tang. Napako. Ayan na guys.
Yung mga
Kalawang pa naman yung pako.
meron na, nagdaan ako ng
Ayan guys. Ano tayo sa pako kanina. Ito, ang daliri ng paa natin. So, ay, kita pala. Sana hindi ito maka infection. Hirap pa kami gumastos ng pang anti-tetanus. Sakit nga yung daliri ko eh. Yung paa.
Ayun guys, kahit wala tayong cellphone, nakapag-video din tayo. Kasi nahiram tayo ni Tita Gil. Salamat sa kanya dahil meron siyang pang isang cellphone, isip niya isang cellphone na hindi na natin kanyang pang-vlog. Pang-vlog natin dito. So, hindi pa natapos yung dilig. Makikita ko pa yung next level. Ayun guys. Didiligan bandang ano, alas 3 talaga. Ayan.
Ayun guys, so natapos na yung pagdidilig dito ng bulaklak. Yan. Thank you po. Thank you po sa lahat at sa mga gustong magpa-shoutout. Shoutout na lang po <laughs> tayo. So, ayun, natapos na ang ating gawa. So, bye bye guys. Thank you po sa lahat na ano, sa mga sumusuporta sa akin. Kahit dati na ano guys, dati na bumagsak, hindi pa rin ako titigil. Hanggang bumabangon pa rin tayo kahit bumagsak tayo ng ano, pero hindi pa rin ako titigil guys. So, yan lang po. God bless all always, and huwag niyong kalimutan guys magdasal kay God. So, walang imposible kay Panginoon natin. Once again, bye-bye always, and God bless to all. Bye-bye. Ingat po kayo.